Di naman nagkulang ang pag-ibig na alay ko.
Kulang man jud na permi kay wala may katagbawan ang mga tao manang. Nag-unsa man ka.
Di ba't halos ng buhay ko ay binigay sa'yo?
Kinsa po'y nagsugo sa imo na ihatag nimo tanan imong kalibutan sa iyaha? Sala na nimo bayot kay pabulok-bulok. Magtira ka ng sapat para sa sarili mo. Don't give it all.
Bakit ngayon di na sa akin? Ang puso mo ay dahil sa akin lamang.
Magtaka pa ka kung dili na siya para sa imuha. It's because man is always a hunter. So dapat you need to be strong, independent woman na dapat dili nimo ipakita sa iyaha na naghabol ka sa iyaha. All you have to do is to be strong, to be empowered woman. <laughs> Di na nato kailangan mga laki, mga manang, mabuhi ra ta bisag kita ra.
Dahil nga ba sa kanya nakalimutan mo aking sinta? Sabi mo noon hanggang wakas tayong dalawa ay magsasama.
Maybe yes, maybe not. Kay ano man niya siya, pag mag-quote na ang imong partner or mag-quote na imong karelasyon, nandiyan na siya yung mga um, rason. Maybe na siya nakita lain or maybe wala gid po siya ganahi sa imo. That is the reason why. So, kung maglaom ka na, kamo for forever, no. Don't be silly.
Dahil nga ba sa kanya nalilito ako't nag-iisa? Pag-ibig mo sa akin ba'y naglaho na?
Natural. Gibiyaan na ka sa wala na na siya mahigugma sa imuha. But girl, believe me, pag wala na ka sa iyaha, makalimutan na nimo siya, okay na gid ang tanan. Kaya what makes him special to you is the, the, the special attachment nimo sa iya. Pero once wala na siya sa imuha, he is nothing but a piece of trash. He is nothing but a piece of trash.